Mini vlog! A day in my life as a Bicolanang hilaw na laking Taguig, mauragon, masiramon, pero mabuuton. Huy! O, di na nga ni magparakontrata. Minsan sana man yan. Hi guys! My name is Jang at ito ang inyong Brand Ambassador of the Year, Charis! Hi guys! So for today's vlog, so ayan, um, magka-try akong magsalita uh, ng Bicol kasi nga, um, ano, <laughs> taga Bicol talaga ako pero dito ako lumaking Taguig. So I try my best. Ayan. So kasi may mga linggo, uh, may mga Bicol kasi na hindi ko talaga naiintindihan. So i-correct niyo na lang ako kung tama ang aking mga sasabihin for today's video. So nguan palan mga ka-B A, uh, migian kami suyan sa center. Ta kuwa man, uh, monthly check-up ni ka-B A vlog ninyo, amo. Ta agko nga ni ako kailangan, so naka-maintenance na ako for the past four years. So nagme-maintenance nga ni ako. So required talaga na magpa-check up ako suyan every uh, one month. Iba din ang ano, ang every three months, iba man yan. Ta pag every three months, uh, amuyan so mga updating kin laboratory, arguyan, nganing may, ma, ma, maaraman kung ang tawag dito, kung tumaas ba ng husto ah, sugar ko or kung bumaba man ah, asukal ko, arguyan. Tapos syempre, uh, napadaan nga ni kami sa iton ano, palengke. Syempre, isa na ninyo, kapag nanay ka na, uh, uunawon talaga ang mga kakaunon kaigin, arguyan. Kaya lang, uh, medyo nakakalungkot nga ni suyan ta. Una palang doktor ka araw na uyan, ta agko sinda, uh, arguyan, meeting, may agko man kuno meeting sa City Hall, so uda doktor. Kaya medyo para hindi masayang uh, oras ta, ah, namalingke na, na, namalingke na ako diretsyo. Tapos pagkatapos ko yan, magsundo ako kakaigin ko na nag-ieskwela man grade six. Eh, magka, magkatakin man sa na eskwelan ka Palar at saka uh, center ka Taguig. So madali na sana. So inulat ko na sana suyan. So habang nag-uulat ako, syempre, o yan nga nita, migbakal na akong isusura na mo para pagdating sa baloy, migluto na sana, arog ko yan. O yan nga ni, na, narurungog ba ninyo na medyo nalalawi-lawi nga ni ako, arag ko yan. Pero pinipilit ko man talagang makapagbisara ng maayos man para sa inyo, ta. <laughs> Buko man ka talaga kaya akong uh, dakulong Bicol. Kung baga sadi talaga ako Maynila nag, ano, nag-star mula nung sadit pa ako. Ang uh, mga kagigin ko man kapag nagbibisara kin Bicol, Ano man sana sa mga mabababaw. Kumbaga, kung uno sana so na, natutunan ko sa kag-igin ko na mga binibisara ninda na araaldaw nindang ginagamit. So amo man sana yan sa naintindihan ko. Pero the rest man talaga kuyan, yung mga alala, marararom, yung mga malalalim na di ko talaga masyadong naiintindihan o kailangan ko pa talagang ah, gumamit ng ano. Ki, ay, ayan nga ni, mas ma, ma, nguan nga ni, kuha na, pasalamat na talaga ako, tag ko kaya Mita. Si Mita, <laughs> malaking tulong talaga yan sa mga katulad na mo na medyo mahi- mahina sa, alam mo, sa mga lingwahe. Actually, hindi lang hindi, hindi lang din naman ah, Bicol, ah, maluya ako. So kadakol lingwahe na talagang isip mo yung mga ginagamit natin na di ko talaga aram ah, ibisara. Tapos syempre pinipilit pinipilit ko ta nganing baka sabihin man ninda, "Uy, taga Bicol ka, di ka tataong magsalitang Bicol." At saka isa pa, maibibenta ako ng uda sa oras. <laughs> Nako, na, ta, dati, agko ko mga katrabaho mga taga Bicol. Kapag nagbibisara sinda o kinakausip ako o nakikipag-istorya kanako Bicol ah, Bisara, di ko talaga naiintindihan. Kumbaga, tango sana ako ng tango. Eh, amo nga ni, amo, amo. Puro sana arag ko yan. Pero ang totoo talaga ko yan, di ko talaga naiintindihan. <laughs> Kaya, pinipilit ko talagang matutunan ah, salitang kanamo talaga, kung saan talaga ako nanggaling. Maiba man ta. So, uyan pala so igin kong grade six. Amo man yan so bunso kong igin. O yan. Grade, grade six na yan pero lang so di lang tuding ta. Adi alaman ko yan hirap pa kaunon. Tapos palaging agko ilang. O yan. Pero bata pa man kaya o yan. Kaya kuha, kumbaga maaga sana siyang nag-eskwela kaya grade six na silang siyang uwan. Kaka, kaka eleven pa lang na ako May. So dapat nga niya edad na arag ko yan eh mga grade five pa sa naman o grade four. Pero siya grade six na. Kumbaga kaka kaka-birthday lang niya ng eleven, grade six na siya. So ayan lang naman ang update ko nguwan. Ayan, mag-update na sana ako sa inyo sa mga susunod kong video. Ayan. Magbikol muna kita, nganing matuto man kita. <laughs> O yan lang muna. Bye mga ka-B A.